Ayan mga kababayan, ano, at dito maaga pa lang ay nakabukas na po yung mga ano, baluster dito at ang mga ilaw dito. Ayan, oh. Ayan. Bukas na bukas na po ang ano dito mga kababayan, yung ilaw. At yung mga baluster dito, ayan oh. Dito sa may Phase one C mga kababayan. At marami nang uh, nag ano dito, marami nang namamasyal dito mga kababayan. Idol, shout out.
Wala ka ng Mother's Day, ang daming tao Mother's Day.
Ah.
Hanap kita eh, may mga banda tayo doon.
Ah. Ayan mga kababayan, no. At kahit na uh, paulan na dito ay marami pa ring tao dito na namamasyal mga kababayan kahit na uh, paambon-ambon. Yan, at maaga pa ay na nabuksan na po yung ilaw dito mga kababayan, yung baluster at saka yung lampos. Ayan yung baluster mga kababayan, no. Yan. Bukas na bukas na mga kababayan ang ano dito, ang ilaw, pati yung mga lampos. <clears throat> Pati yung mga nagtitinda dito, bukas na bukas na. <clears throat> Yan. Eh lalong lalo na mga kababayan, pag uh, gabi ay marami nang nag, uh, namamasyal dito. Ang ganda ng ano dito mga kababayan, no? Parang akala mo nasa uh, loob ka ng mall.
Ay grabe ang ano, daming basura mga kabayan, oh. Bakit kaya maraming basura ngayon, no?
Delay nga lang.
Kasi parang ulan mga kabayan. At ayan, makita ninyo ang ano dito. Uy, yung mga may basura doon, oh. Ang laki ng uh, tinapon na basura, oh. Nakasako pa na malaki, oh. Ganyan talaga tayo mga Pinoy, talagang uh, kahit saan ay uh, nagtatapon ng basura. Kaya ito ay talagang maraming mga basura na na ano dito sa may Ilog Pasig sa ngayon mga kabayan. Pero mas maraming mga nag namamasyal dito kahit na maulan. Kahit na maambon-ambon mga kabayan ay maraming namamasyal dito.
Para dito na lang tayo.
Yan, at nanatili pa rin na close ang ano dito, yung uh, upper deck mga kabayan. Naka-close.
Sa may mga bot. Punta natin mamaya.
Ang story mo ba? Punta kayo dun ah.
Sa Taytay, makukuha mo lang yung
Doon tayo.
Ano yun?
No.